Okay, uh, mga kabirada, dito tayo ngayon sa sitio Sumagausao.
Mugawsaw.
Itong tulay na sabi kanina, uh, binabadgetan na daw, pero ayaw pumayag yung may-ari ng lupa. Ngayon, para ho masigurado natin, pagkatapos ko magprograma mga kabirada, dumirekta ko dito sa area para malaman natin ang nagsasabi, kung, kung ano katotohan sinasabi eh. Ito ngayon mga kabirada para malaman ninyo. Kausapin natin mismo ang may-ari nitong lupa. At uh, kasi ang sabi daw dapat five meters mula doon sa may poste papunta sa dito sa taas para magawa ito. So ngayon kakausapin Bagyong Ursula pa yata kung hindi ako magkakamali dito, tama?
Ursula, Ursula.
Ursula? Oo. Hanggang sa ngayon tabingi pa rin ang karsada. Ngayon dito tayo, kausapin natin. Sir, magandang umaga po.
Oh, morning.
Oh, morning opo. Oh, ano itong tulay na ito halimbawa ipaayos sir, itong dito sa sitio Sumagausao patawid doon sa kabila. Eh, payag ba kayo na ipaayos to?
Oo, oh, payag. Para naman sa ka- lahat, kabubuti ng lahat na tao rito.
Oo. Oo, kasi ay lumalabas ngayon na hindi na kayo pumapayag sa lupa. Uh, ay hindi kayo pumapayag na ayusin yan dahil hindi niyo pinapayagan ang uh, magamit ang lupa. Sabi ko imposible naman yun, para naman yun sa kaka, ano eh, para naman yun sa development at saka sa, pa, sa uh, ikaganda ho ng mga tao diyan galing sa taas. Halimbawa, may mga ano sila diyan, may produkto galing sa taas. So madaling maka ano kasi may kalsada, di ba?
Hmm.
Makatawid.
So ano yung panawagan mo sa ating uh, gobyerno ngayon? Para at least maayos na yan tulay na yan.
Ay dapat ipaayos nila yan para kasi kami na nahihirapan dito. Pag nagbaha eh, perwisyo rin yan sa amin.
Oh. Yun, oo. So, ikaw naman ma'am, ano naman ang masabi mo?
Akong kung sa akin, sir, okay naman sa amin yung may-ari ng lupa, sir. Mm.
Sa anong mga pamilya dito, Mariano, ano?
Mariano po.
Oo.
Mm.
Yun sa kabila, ano mga apelyido nun?
Magkuha.
Magkuha.
Mm.
Oo. So kasi tatawid doon ako dun sa kabila mamaya para mapag-usama, matanong ko din siya kung ano din ang mga opinion niya.
Mm.
So, ibig sabihin, kung pumayag yun kabilaan ng may-ari ng lupa, ba't hindi nila pinaayos, di ba? So ano yung panawagan mo sa ating gobyerno na para mapaayos yan? Kasi tabingi eh, delikado.
Mm. Ah, ang masasabi ko lang, ipaayos nila yung tulay para hindi kami mahirapan magpatawid-tawid, sir.
Mm-hmm.
Siyempre, katulad ngayon, masira yung tulay.
Mm-hmm.
Mamaya pag magkaroon ng baha, o delikado, delikado yung tulay, di ba?
Ba- baha.
Siyempre kami din maapektuhan dito, di ba?
Tama, oo, sige.
Siyempre mas maganda talaga nga habang maaga pa, mapaayos nila yung tulay.
Oo, maaga, matagal na yan, ilang taon na yan.
Oo. Oo.
Oh, ilang
<laughs>
Mm.
tagpo mo na.
O, kita mo, bali ginapabaya-bayaan lang nila.
Mm.
Pabor na engineer nagtagpo dyan.
Puro silip.
Mm.
Puro picture.
Mm.
Hanggang ngayon wala din.
Wala.
<laughs> Sige ho, sir, salamat ha. At, uh, oh, oh, una na to, dali, saka na to.
Para pakita sa aktual.
Oh, para makita sa aktual, no? Ayan.
Abo, agi dyan rin eh.
Oh, yan, no? So, yan mga bata na yan, oh, tingnan mo. Gakuyapit doon nga, oo, oh, yan. Oh, yan. Oh, yun. Tapos hindi ka hindi ka lakat it formal kundi manghawid ka kay kung madulas ka, o nagsangit ang imong nga kwan ka, umbrella mo, umbrella. Ah, ayan, ayan. Yun do hagdanan, kahoy pataas, no. Ako masaka mga kabirada, ha.
Hmm. Yan, tabingi. Yan, so, yan. Ito yung tulay. Maganda sana mga kabirada. Maganda, maganda pakagawa. Kaya lang, kailangan mo mang... Pero si Nini on, di, di bali takilid ah. Oh, ayun oh. Pero akong ginakulbaan, basi bumigay bala. <laughs> Oh, di ba? So, yan. Ayan, patawid dito yan sa si anong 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 sityo yun dito ga? Ne, anong sityo yan diyan? Sumagaw pa rin. Oh, ayan mga kabirada. So dito sa dito dito, o kita tadlong yan. Ayan siya. So yan. Yan, di ba? So tadlong siya. Ito na. Oh, maganda dito, simentado, tsaka may hawakan. Yan, hanggang doon. Okay na siya, mga kabirada. Ano eh. So ngayon, unahin natin si ikaw mo anak, no? Anong pangalan mo, sir?
Melchor Columbres.
Melchor Columdres. Pero ikaw yung may ah, ikaw yung anak
Melchor Magcuja, Columbres, sir.
Oh.
Columdres. Ah, okay, yon. So ikaw yung pinakaanak ng may-ari ng lupa. So, halimbawa, ipaayos tong tulay na ito, payag ho kayo?
Payag oh.
Oo, kasi para naman ho yan sa lahat, di ba?
Oo.
Kasi delikado yung bumigay yan. Pag bumigay yan, di, delikado na, wala na kayong tawiran, di ba?
Wala na, wala na.
Oh, so ano mapanawagan mo sa ating gobyerno? Wala. Kung anong ihambal mo sanda, ipaayos na kung ano sistema.
Eh kung manak na naton tulay ron, di paayos naton eh.
Yun. Mm-hmm. So, ika,
Para sa
Para hindi ma oo nga.
oh, tama. Para sa kada sa ikamayad. Mm. Oh. So ikaw sir, anong mahambal mo?
Ay okay man ako.
Oo.
Ah, para nami man aton pag-agi diyan kung makakayad na tadya.
Oo, sugot man ikaw. Okay, sige. Iya pa sa likod ko, may mga tao pa iya sa likod ko. So, iya si Manang Anay. Madam, ikaw, kung ano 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 man imong mahambal?
Ay nami man gani sir kung kay adon para may tabukan kami kung may magbaha bala sir.
Oho.
Ay lalo nga kar- ikado sa mga unga kung mahulog.
Gani man, oo. Ako gani, pambuyot ako nga tigulang na ako sa bagay, dapat mambuyot ako kay senior citizen ron ako.
O gani sir. Oh.
Mm.
Aran sir, okay man.
Oh, sige, salamat ha. Okay, ito di Noy Daywa pa yan. Sir, bilang pumuloyo at sitio Sumagaw, anong imo magiging opinion diyan?
Eh, pasalamat kini ako sir, diya ikaw magabulig sa amon para maayos sadya ang tulay nga nala pagyatawo.
Okay.
Bukulot para sa amon yan, di para sa tanan niya pag naayos.
Yun, tama, tama ka, tama ka. Ikaw, sir, anong opinion mo?
Oh, okay, okay ang kuan. Para sa tanan ang aton ang mga tulay, ah para sa amon.
Mm-hmm. Yan, makita ninyo ang tulay. Si Sir nagahambal iya, kita niyo ang tulay ngayon. Andiri sa tabok, sa pamilya Magcuja, o kita, o hindi tatakilid.
Makuha.
Pero yun dito sa pihak, so takid, tagilid ta, takid, tagilid ta, mo, medyo, kung hindi sa tabok ikaw, yan, makara.
Sa gilid.
Sentro ta ikaw magtulog, pero kung ito ikaw sa pihak, parang galingling ikaw. <laughs> Okay. Ma'am, anong mahambal mo, ma'am, sa tulay nga ra?
Delikado gid sir kung magbaha.
Hmm, okay. O sige.
Oo.
Hello.
Salamat gida.
Diya, diya sa kaya.
So mga kabirada, do do yun do opinion it uh, pamilya Magcuja kag pamilya Mariano gasugot man ta imaw nga iparehab do daya do daywa ka Uh, tag-anat lugta, dayang si Sir Mariano, dayang nakaitim.
Ito lang mga dyan. Oh, sige. La kabirada.
Ah, o tama Mariano, no? Si part naman sang Magcuja, duyong nakaluab. So kung halimbawa may una nga papirmahan sa inyo nga concern o consent papers nga nagasugot kamo para maobra ra, mapirma kamo daywa.
Pirma.
O sir, sir, sir.
O kamo nga mga pamilya di mapirma para ma- maobra ra.
Oo.
Okay, salamat ha. Okay.